Nakakatawa itong balita na nilabas ng palasyo. Dalawa raw ang klase ng oposisyon. Ang isang opposition ay yung isang legit at obstructionist ang opposition na pro-Duterte. Anong katangahan yan, Palasyo? Anong obstruction na sinasabi ninyo na opposition sa mga pro-Duterte? Engot pala kayo eh. Paano sila naging obstruction? Well, lilinawin namin sa inyo, marami sa kaalyansa ninyo nalaglag nitong eleksyon. Kaya huwag kayo masyadong ano, maraming sinasabi na obstruction. Kilala na kayo ng taong bayan. Bulok ang sistema nyo.